Magandang buhay mga kananay! Punta po ulit tayo ng palengke. Tara mga kananay, samahan niyo na po ako. Sama po natin si Chuchay mga kananay. Dalawa nga kami ni Kabunso. Yun na nga mga kananay, naglakad-lakad na kami. Chay, papunta nga po ng palengke. Sumusunod nga lang po si Chuchay mga kananay. Lagi lang po niyang inaamoy ang kanyang mga dinadaanan. Chay! Nang makarating na nga po kami ng palengke, tumingin na nga po kami ng mga bibilhin. Bumili nga po ako ng gulay bagyo mga kananay. Dahil sa araw na to, magluluto po ako ng chopseuy at Shanghai. Dito nga po ako madalas na bumili sa aking suki mga kananay. Dahil mura po ang kanyang mga tinitinda. At siguradong may discount pa. Pagkatapos nga ay nagpatuloy lang po kami maglakad para bumili pa po ng mga gagamitin kong mga sangkap. Medyo mainit na nga na naman po mga kananay. Kaya nakakahingal din po ang mamalengke. Marami nga rin po ang napapansin kay Chuchay mga kananay. At naaliw sila sa kanya. Bumili na nga rin po pala ako ng mantika. Ganon din ang pabalat. Dahil nga po magluluto rin po ako ng Shanghai. Kalahating litrong mantika na nga po ang binili ko mga kananay. At mga fifty pieces na pabalat. Pagkatapos ay patuloy pa rin kami naglakad. Buti nga po at di napapagod si Chuchay. At alam din po niya umiwas sa mga basa. Kaya di kami masyadong nahirapang maggabay sa kanya. May nadaanan nga po kami nagtitinda ng saging. Bumili na rin ako mga kananay. At may nakita rin nga po ako na nagtitinda ng lettuce. Fresh pa nga ito mga kananay. Dahil sa nakatanim pa nga po ito sa isang styro cup. Kaya naisipan ko na rin bumili. Yun na nga mga kananay, parang isang bouquet ng flower. Pagkatapos nga po ay pumunta na naman po kami sa tindahan ng mga manok. Yun na nga, bumili na po ako ng manok na gagamitin ko sa Shanghai. Daanan din po pala namin ng uncle ko si Uncle Rod mga kananay, kaya nagbigay galang po muna tayo. Kapatid po siya ng aking nanay. Pagkatapos nga ay patuloy pa rin kami naglakad mga kananay at ako na nga humawak kay Chuchay para mas mabilis na kaming maglakad dahil medyo tanghali na nga po mga kananay at masakit na sa balat ang init ng araw. Ayan na nga mga kananay, binuksan ko na ang aking payong. Baka mangitim ang aking mistisang anak, pati na nga rin si Chuchay. Yun na nga mga kananay, halos patakbo na nga siyang maglakad. Siguro nga po ay uhaw na uhaw na. Itinakbo na nga siya ni Kabunso mga kananay. Game na game naman siya sa pagtakbo. Napadaan din pala kami dito sa may nagtitinda ng mga banana cue dito sa dating palengke, na kung saan dito tinayo ang mga pista carnival. Bumili nga ako dito ng turon mga kananay dahil medyo nagutom tayo sa paglalakad. Pagkatapos ay nagpatuloy na kami mga kananay para makauwi na nga at makapagluto na kaagad. Dumaan din pala muna si Kabunso sa glisan mga kananay at naghintay na lang kami dito sa labas. Bumili nga po siya ng tali ni Lupi dahil nga sa binabalak namin ng magjogging tuwing madaling araw at nais din namin ipasyal si Chuchay at si Lupi. Ayan na nga po si Kabunsong Hazel mga kananay. Pagdating nga po namin ng bahay ay agad kong hinanda ang mga gagamitin kong sangkap para sa aking iluluto ngayon mga kananay. Naghiwa na nga po ako ng bawang at sibuyas at hiniwa ko na nga rin po ang mga gulay. Gaya nga po ng carrots, patatas, sayote, bell pepper, green beans, at ang mga umbok.
Habang si Katroy naman po ang naghiwa-hiwalay ng mga pabalat. Pagkatapos nga po ay sinimulan ko na po itong iluto. Naggisa lang po ako ng sibuyas at bawang. Pagkatapos sinunod ko po ang mga atay ng manok. Isinangkutsa ko nga lang po itong mga kananay at nilagay ko na rin po ang chicken cubes. Dinagdagan ko po ito ng paminta at ng patis. Saka ko po ang hinulog ang mga gulay. Hinalo-halo ko nga lang po ito mga kananay at dinagdagan ko po ng konting tubig. Nilagyan ko na rin po ito ng oyster sauce at seasoning. Nilagay ko na rin po ang cauliflower at ang mga bell pepper. Nilagay ko na rin po ang celery at binuhos ko na po dito ang tinimpla kong cornstarch. Pagkatapos inulog ko na po ang mga umbok. At saka ko lang po ito hinalo mga kananay at hinayaang lumambot ang mga gulay. Yan mga kananay, luto na po ang ating sapsoy. Pagkatapos ay agad ko naman pong hinanda ang mga gagamitin kong sangkap para sa Shanghai. Inilagay ko nga lang po ang manok, carrots, celery, pati ang sibuyas sa ating meat grinder. At yun na nga mga kananay, iginiling ko na nga po. Pagkatapos ay dinagdagan ko na lang po ito ng bawang, seasoning at itlog. Dinagdagan ko na nga rin po ito ng konting asin at paminta. Nang mahalo ko na nga ito mga kananay, ay sinimulan ko na pong gumawa at magbalot ng Shanghai. Ito na nga po mga kananay, nabalot ko na nga po lahat. Nagpainit na rin po ako ng mantika. Nang mainit na nga po ay nilagay ko na po ang mga nagawa ko Shanghai mga kananay. Katamtamang apoy lang po ang ginamit ko mga kananay, baka masunog po ang ating mga Shanghai. At nang mag-golden brown na nga po ito ay tinanggal ko na mga kananay. O yan mga kananay, luto na nga rin po ang ating Shanghai. Pati ang sapsoy, ready to serve na. Kaya try nyo na rin mga kananay. Sigurado magugustuhan po ito ng ating mga anak. Kaya tara mga kananay, kain na po tayo. Hanggang sa muli mga kananay, salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and subscribe na rin mga kananay at ring the bell button. Maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.